PBBM, target makapagtayo ng 179 special center sa bansa. Narito ang news scoop ni Jessa Barameda.
Inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na target niyang makapagpatayo ng 179 specialty centers bago matapos ang kanyang termino sa 2028. Paliwanag ng Pangulo, pito dito ay ilalaan sa lung care centers sa ilalim ng Regional Specialty Center Act. Kaugnay nito, ibinida naman ni PBBM na mayroon ng 131 functional specialty centers sa buong bansa, kung saan 9 dito ay lung specialty centers na layong ilapit sa mga Pilipino ang pag-aalaga sa baga, partikular sa mga malalayong lugar. Sinabi pa nito na patuloy na nagsasagawa ng trainings ang gobyerno sa mga doktor sa pamamagitan ng Doctors to the Barrios program para maiangat ang buhay ng mga Pilipino healthcare workers at palawakin pa ang kanilang kaalaman at skills. At yan ang News Scoop. Ako si Jessa Barameda, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Taga-Aliw po kami, Aliw Broadcasting Corporation, Aliw 23 Free TV, DWIZ AM News Radio sa Metro and Mega Manila, DWIZ News FM Regional Station sa buong Pilipinas, Radyo Ronda AM Radio Network sa buong Pilipinas, at Home Radio 97.9 sa buong Metro and Mega Manila. I-like po natin at i-follow ang lahat ng Aliw Broadcasting Corporation's digital station accounts. Maraming salamat po.